Sir, ah.
Hey, how are you, Emil?
I am fine, sir. Thanks. Now it is sunny day. Uh, now is the uh, painting of all my concrete uh, artwork and job in this uh, resorts, Enchanted Shores. And uh, let's see my job. Mga kateleviewers, yan po yung mga tools na gagamitin ko. Ito po, uh, bari concrete sprayer po na pintura. Ayan po, kaya po uh, tingnan po, panoodin po ninyo kung paano namin pinturahan. Yan.
Na letter.
Ito po, uh, pinipinturahan na po ni Jason, winawhite na po kasi po, ayan, ikukulayan po namin yan. Ayan. Kukulayan po namin ng kakulay po nung mara sa painting. Ayan. Dito na po, abangan po ninyo, gagawin din po namin yan. Lalagyan po namin ng imbus na liter. Imbus cement. Ito yung anak ko tsaka yung apo ko, ligo na. Ito naman yan ang ipipaint ko. Yan. I-ready ko lang po yung pang-spray. Ito yung pang-spray. Yan, ito yung pang-spray. Then, yung hose. Hose. At itong motor niya. Ito yung motor niya.
Ba ang kanto? Binigyan ka ni Lolo? Lolo! May baon kang tinapay na ano, ah?
Ayan, sila kita na gabon. Tigisa kayo ng theater yan, ha.
Saan?
Eh, pahingi.
Tigisa kayo, tigisa kayo.
Oh!
Hello mga kadilubyores.
Lolo, saan ito lalagay?
Inano na po ni Papa, inayos na po yung ano ah, yung
Alikod!
Ay, ito pa kayo, ito, ito, ito.
wave. Ah.
Ibubuhos mo, ibubuhos mo tapos ito kayo mag-play.
Hmm.
Maapog ako, bilis. Na.
Hello mga kadilubyores. Si Papa po yung nagawa ng wave.
Pipintura na po ako dito sa kuweba. Ayan po. Hello.
Ito na, ito na. Tama na ulit. Tama na. Ayan, kinukulayan na po. Kinukulayan na po ni Jason. Ito po ay bali, ito ay uh, red. Ayan po yan. At ito naman po ay di violet. Yan. May color coding po para yung mga ha-hire ay di yun na lang pananda. For color coding na lang. Ito naman po yun. Light orange.
Sabi mo wala akong damit. May damit ka lang nandun ah.
Kami pinrank ng panahon. O uminit na naman. Ay, umulan o, tinan mo yung ginawa namin. O, nahinawan. Talaga nga naman mahirap kontrol yung panahon. Mahirap magtiwala sa panahon ngayon. Pero tinaman po ninyo, uminit na naman. Ayan o, dumaan lang yung saglit na ulan na yun. Bah, ayun yung araw oh. Bah, ay wala naman talaga naman. Sana naman ay uminit at para talaga makarecover. Pati yun yung pinipintura ko sa kuweba oh. Nalusaw din yung itaas. Ay, in-spray ko na yun eh. Pero mainit na, spray ko na uli.
Hindi po kami nagkaigi dun sa labas. Inulan kami yan. Pinasok na namin dito. Yan, dito na po kami gumawa. Hmm. Kulay na po yung upuan. Yan po. Umulan po ay oh, panahon. Pero time check. Bali babalik po kami rito ay uh, sa dos na po. Yan po. Tama, sakto alas singko, nag-iimpisa po kami ng mga gamit namin. Po. Abangan lang po ninyo yung finish nito. Hindi ko po muna ma-upload.
Po. Po, yung uh, artificial stalactite. Ayan po. Nag-sparkle po siya. Ayan. At lalagyan naman po namin dito ba yung original na stalagmite. Mga ka-televiewers, tapos na po yung kuweba. Ilalagyan naman po ng emulsion para makintab. Tingnan po natin.
Ha?
Wow! Nag-i-spark. Huwag kumakit, baka maputol yan.
Ano to? Dinikit dito?
Sige na, sige na. Ito, baka bato pong galing Palawan yan. Galing sa Palawan yung bato yan. Ang galing Palawan po yung mga
Ito, oh, yung naka, yung ano na yan.
ay po, mga ito, itong kristal.
Yung kristal.
Quartz crystals. Ito naman po. Yan po yung original na stalagmite. Yan. Yan. Stalagmite po yan.
Ito yung
Original galing sa kuweba. Ito na po mga ito.
yung galing.
Yan yung mga artificial po na stalactite. Mga gawa na po namin. Nilagyan lang po namin ng glitter. Yan po. Makikita nyo may spark. Yan, lagyan lang namin ng glitter yan.
Wala pa yung ulit nito. La, pahinga ulit nito.
Yan.
Ito.
Wag, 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 wag. Baka malaglag yan. Baka malaglag. Huwag mong gawin. Yan.
Ayan.
Takot ang nito.
Yung po punong yan, lalagyan ng ibon. Yan. Nilalagyan na po ng tubig. Kung mga lamisa, papalain na po namin ng dahon. Up! Ah. Mga televiewers, ilaw po yung mga swimming pool dito.
Tambal! Tambal! Bakit?
Yun. Kung makikita po ninyo actual yung mga stalactite, uh, nag-i-sparkle po yung mga, ano, may iba't ibang kulay, nag-i-spark sila. Nag-i-spark. Pati pala yung, pati yung mga kristal, na-spark yung iba na eh. Kung mapapansin po ninyo. Yan.
Nagpapalit ilaw.
Nag-spark yung mga glitters.
Ay, baba.
Open na po ito. Kung gusto pong pumunta rito, uh, mag-book na po kayo.
Bella, bella ko kaya! Bakit?